Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikadalawamput tatlong araw sa buwan ng Hulyo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Martes. Lalo pang lumakas ang severe tropical storm na si Carina at naging isang ganap na bagyo at inaasahang mapapanatili nito ang lakas hanggang lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa darating na araw ng Huwebes o bukas, ayon sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA. Sa kanilang latest weather bulletin, sinabi ng PAGASA ng sentro ng bagyong si Carina ay namatan apat na raan limampung kilometro silangan ng Tuguegarao City, Cagayan at may maximum sustained wind na one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna. Pero may pagbugsong umaabot ng hanggang isang daan limampung kilometro bawat oras. Mabagal itong gumagalaw patungo sa direksyon ng north-northeastward. Sinabi ng PAGASA Senior Weather Specialist si Benison Estareja na ang malakas na buhos ng ulan na inaasahan sa malaking bahagi ng bansa habang ang bagyong si Carina ay patuloy namang pinaiigting ang epekto ng southwest monsoon o habagat. Kahit makalabas na ng Philippine Area of Responsibility bukas ang bagyong si Carina at makarating na sa Northern Philippine Sea, mapapanatili nito ang typhoon category at patuloy pa rin itong makakaapekto sa habagat sa Pilipinas kaya magkakaroon ng mga pag-ulan. Ang buong Luzon ay naapektuhan ng pag-ulan kahapon araw ng Lunes at hanggang sa araw na ito. Nasaksihan din ng malakas na mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Western Visayas, Negros, Negros Island Region at apektado rin ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Zamboanga Peninsula. Ayon sa PAGASA, ang bagyong si Carina ay inaasahan na nasa layong tatlong daan walumpu't limang kilometro silangan ng Calayan, Cagayan mamayang alas otso ng umaga.
o sa layong three hundred sixty kilometers southeast ng Itbayat, Batanes. Hanggang kaninang madaling araw, hindi sinasabi o sinabi ng PAGASA na napakalabo ng tsansa na ito ay maglandfall o hindi tatama ng kalupaan ng bagyong si Carina, pero magdadala ng malakas na hangin sa silangang bahagi ng Cagayan Valley, lalo na sa Eastern Isabela, Eastern Cagayan, Babuyan Island at Batanes ang bagyong si Carina. Tanging sa lalawigan lamang ng Batanes sa eastern portion ng mainland Cagayan, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one kasama ng Babuyan Islands at maliit na bahagi ng Isabela. Sa kaso naman ng pag-ulan, ang southwest monsoon o habagat ang pangunahing dahilan kung bakit malakas ang pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Kahapon na itaas ang orange or intense rains sa lalawigan ng Romblon, samantalang ang yellow warning o malakas na pag-ulan ay inilabas ng PAGASA sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, Albay, Aklan, Antique at maging sa Capiz. Sinabi ng PAGASA, hindi pa raw nila inaalis ang posibilidad na magkaroon pa ng heavy rainfall warning sa ilang pang bahagi ng Luzon. Sa Romblon, na muling nagpaalala kanina ang uh, PAGASA sa mga mamamayan doon na mag-ingat sa mga pagbaha at may malaki ng tsansa ng pagbaha sa mga low-lying areas dahil patuloy na umiiral ang yellow rainfall warnings. Sa araw nito ng Miyerkules, ang bagyong si Carina ay patuloy na pinapaigting ang epekto ng southwest monsoon. Magdadala pa rin ng malakas na pag-ulan sa western side ng Luzon o ang bahagi ng Luzon na nakaharap sa South China Sea. Kasama na rito ang Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Malakas din ang pag-ulan sa Batanes pero hindi naman dahil sa southwest monsoon kundi dahil sa bagyong Carina at sa Metro Manila. Moderate hanggang heavy rains ang inaasahan sa araw na ito. Ganon din sa Apayao, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Rizal, Cavite, Batangas at Calamian Island. Paalala din ng PAGASA ng malakas na mga hangin na ito na nararanasan sa eastern seaboard ng Luzon ay magreresulta rin ng malakas na mga pag-alon na hanggang tatlo't kalahating metro ang laki. Sabi ng PAGASA, moderate to rough seas sa Luzon at western portion ng Visayas.
Ang tatlot kalahating metro ay katumbas ng isang first story o ng isang one-story building. Ang apektadong mga lugar, apektado rin ito ang Cagayan Valley, Batanes, eastern side ng Luzon at maging ang Bicol Region. Samantala, dalawang Philippine Coast Guard Districts naman sa Luzon ang inilagay sa high alert at maghahanda na sa posibleng search and rescue operations kapag humina ng epekto ng Typhoon Carina sa, sa Philippine Sea. Sinabi ng Coast Guard na ang kanilang District Northwestern Luzon at District Northeastern Luzon ang naglagay na sa kanilang mga tauhan sa high alert. Ang lahat ng mga personnel na naka-assign sa kanilang mga stations at substations ay inutusang magpanatili ng kahandaan at i-activate ang kanilang deployable response group at maghanda ng kanilang mga bangka at mga sakyan kung kinakailangan magsagawa ng search and rescue operation sa mga lugar na binaha. Samantala, nagpaalala din ang mga Coast Guard sa lahat ng mga lokal na mangingisda na palaging unahing isipin ang kanilang kaligtasan, pangalawa lang ang hanap buhay. Dahil sa bagyong si Carina, sinuspindi ng Coast Guard ang lahat ng mga paglalayag ng lahat ng uri ng sasakyan kasama na ang mga small craft two hundred fifty gross tonnage at mababa pa rito sa mga paglalayag sa eastern seaboards ng Northern Quezon, partikular sa Patnanungan, Jomalig areas maging sa Infanta at General Nakar Quezon. Kahapon, naitala din ng Philippine Coast Guard na may pitumpung kataong na stranded sa Southern Tagalog at Bicol Region dahil sa Bagyong Carina. Pagdating ng tanghali kahapon, dalawamput dalawa katao naman at tatlong rolling cargos ang na-stranded sa Port of San Andres sa Quezon Province. Sabi ng Philippine Coast Guard District Bicol na mayroong apatnapu't walong pasahero, drivers at mga helpers ang naghihintay sa four rolling cargos sa Port of Pasacao sa Camarines Norte. Samantala, inilagay naman ng Office of Civil Defense sa Cagayan Valley sa red alert status ang mga lalawigan ng Cagayan, Batanes at Isabela dahil sa posibleng epekto ng Bagyong Carina. Samantala, tumaas ang water level ng Angat Dam ng three point seven seven meters sa apat na araw lamang at maabot nito ang level one seventy-six point nine seven o halos one seventy-seven sa harap ng malakas na buhos ng ulan dala ng Bagyong Carina at ng Southwest Monsoon. Maaabot na ng Angat Dam ang uh, kakulangan tatlong metro sa kanyang minimum water level na one hundred eighty meters sa mga susunod na araw.